First lap ng race namin dito sa Auckland, New Zealand. Tara, game.
Color Brothers in the air, yeah, we so fly. Color Brothers got this thing in the bag. Cotabato represent, yeah, we so high and we fast like a Rari in the sky. You know we always keep it 100. We always own it. We the best and we got records to show it. Kalapati namin pogi ang dating. Papakita ko sa'yo ang tunay na magaling. Color Brothers in the air, yeah, we so fly. Color Brothers got this thing in the bag. Cotabato represent, yeah, we so high and we fast like a Rari in the sky. You know we always keep it 100. We always own it. We the best and we got records to show it. Kalapati namin pogi ang dating. Papakita ko sa'yo ang tunay na magagaling. Yeah. From PH to NZ, we keeping it real, there's no need for envy. You know all the drill, it's going down to frenzy. And after the kill, we're still fresh like Gen Z. Speaking of speed, ganun kalupit. Sabay sa hangin, tila bagyong humahagupit. Sintulin pa ng bala pagtapos kinalabit. Nagyayabang ako kasi talagang may are. Color Brothers in the air, yeah, we so fly. Color Brothers got this thing in the bag. Cotabato represent.
Alright, mga Kala Brothers, back to the sky game na naman tayo. So ito na yon, first lap ng race namin dito sa Auckland, New Zealand. 230 kilometers kaagad. Kasi ngayong first lap dapat na distance na race namin last year ay ginawa lang nilang training, club training yung last Saturday, mga Kala Brothers. So ito na. So mahangin ngayong araw. Malakas na yung hangin doon sa race point natin. So pasalubong yung hangin. Mahirapan yung mga warriors natin na makarating dito sa atin. Pero titingnan natin, mga Kala Brothers, subukan natin mamaya kung sino yung mga warriors na makauwi sa unang lap natin. So una pa lang yan. So marami pa tayong mga race na dadating, mga Kala Brothers. Alright, so yun, abangan ulit. Ito na yung abangan session na naman natin for 2025. Maganda to. Nandito lang kami para mag-update sa inyo, mga Kala Brothers. So titingnan natin mamaya kung sino yung mga ibon na dating dito sa loft natin. Alright, dyan muna kayo. Update ko na lang kayo mamaya, mga Kala Brothers. Yeah, sabay-sabay yung mga warriors natin dumating. Yan, oh. Yan, malalaman natin kung sino yung number 1 mamaya. Yun, si Exodus. Ayan na sila, oh. Mahirap yung race ngayon. Pasalubong yung hangin. Ayan, oh, meron na tayong 10. Time check, 12:41 ng hapon. Yan. Sino kaya yung number 1 natin? Check natin.
Ayan. Uy, si 1547 yung number 1 natin. Si Kim Bullet, mga Kala Brothers. Ayan o. Ito siya ng 1223. Grabe, tibay. Oh, meron na naman isa, 11 na. Ayan, update tayo mga Kala Brothers. So, ito na yung mga warriors natin na nakarating. Ayan. 19 out of 23 na ibon. Yan, so meron pa tayong apat na di pa nakabalik. So time check, alas 2 na, 2:26 in the afternoon. So unang lap mga Kala Brothers, walang problema. Nag-a-adjust pa yung mga warriors natin. Expected na natin yung ganyang klaseng balik ng mga warriors natin. Yan.